So ngayon, mga kababayan, eto na. Bukod kay Bong Go, si Harry Roque, mga kababayan. Si Harry Roque, meron pang tatlo. Meron na namang tatlo na what we call this, tatlong video pa ang ipapalabas niya. Oo, mga kababayan, ako, Ginoo ko, tabang. Natapos na yung pulburon-pulburon issue na binulgar ni Pebbles. Ngayon, si Harry Roque, may tatlo pa daw na video. Tatlong video ang gagawin pa lang. Oo. Gagawa na naman ng panibagong video ang hangal. Oo, sabi ko nga sa inyo, nung nagsama daw si Harry Roque at si Maharlika, sabi ni Maharluki doon ni Maharluki, ni Maharlika at ni Roque sa Dahig. Oh. Oh, pinagsabay ko na lang yung pangalan. Oh, yung nagsama sila sa Dahig, sabi niya, "Oh, yung nagsama kami ni Maharlika sa Canada, may nailabas kaming video, baka ngayon nagsama kami, may ilalabas pa." Oh. So meron na naman panibago, tatlo na naman daw. Oo. Ma'am Nancy Gilimbi Dinis, mega love shout out po. Oh, tatlong video daw 'yan. Oh, panoorin natin ha. Si Harry Roque, mga kababayan. Naku po, mga kababayan. Tatlong <laughs> video. Oo, kasi nga actually todo tanggi sila. Todo tanggi sila sa nilabas ni Pebbles Cunanan na wala nga daw, di umanong ano, hindi daw si Roque ang naglabas diyan kundi si Maharlika. Ano yun, nagtuturuan na kayo? Oh, nung tinuro ni Harry Roque na si Maharlika ang naglabas, tinuro naman ni Maharlika na si Vic Rodriguez daw. O, eh, bahala kayo dyan. Nagtuturuan kayo, mga pangit naman kayo. Oo, nagtuturuan ang mga pangit. Kaya ngayon, mga kababayan, hanapin natin dito sa ating ano, <clears throat> sana ba yung na-save natin dito, mga kababayan? Sa ating mahiwagang tablet. Oo. Tatlong video pa daw. Naku po, mga kababayan. Oo. From the making of. Alam nyo, sa totoo lang, mga kababayan, ginagawa pa lang eh. Oo, ginagawa pa lang. Tapos sabi niya, hindi naman daw po siya ang makapagpapabagsak sa gobyerno, kundi si BBM daw ang magpapabagsak sa sarili ni BBM kasi bakit pumayag daw si BBM na videohan habang nagko-cocaine. Oo. Oo, eto na, eto na. <clears throat> Mga kababayan.
Bumuelta si dating presidential spokesperson Harry Roque kasunod ng revelasyon na siya umano ang pinagmulan ng edited na Polvoron video na sinasabing nagpapakita kay Pangulong Bongbong Marcos. Yan ay matapos sabihin ng dating kritiko ng Administrasyong Marcos na si Pebbles Cunanan sa pagdinig sa Kamara na mula raw kay Roque ang nasabing video kung saan tila gumagamit ng illegal na droga si Pangulong Marcos.
Nagbanta na.
Ayon kay Roque, mukhang matindi raw ang pangangailangan ng dating kritiko ng Administrasyong Marcos na si Pebbles kaya bumaliktad ito.
Giniit ni Roque, matagal nang may Polvoron video. Nilinaw rin ni Roque na walang sensitibong pinag-usapan sa dinner na binanggit rin ni Cunanan. Pinalabas din daw ang Polvoron video sa California sa Amerika at hindi sa Vancouver, Canada. Mga kapatid, ako po si Ruth
Oh, sa ibang bansa, alam niyo mga kababayan, kaya po nilabas nila sa ibang bansa, mga kababayan, yung video na yan para hindi sila makasuhan. As what I've said last video natin, last live, sabi ko nga, kaya doon nila plinay sa ibang bansa kasi walang makakasuhan. Kasi walang jurisdiction ang ating batas na magkaso kasi may batas po doon sa Canada or sa California or kung saan man yan nila ipi-play. Hindi sila makakasuhan. Kasi kung dito nila sa Pilipinas i-play niyan, malamang sa malamang si Roque matagal nang nakasuhan. So ito po, sabi ni Harry Roque, hindi lang daw po isa yung video na yan, kundi tatlo. Meron pang tatlo, hindi, actually apat daw. Yung unang nilabas na video, ito, kung nakita ninyo, yung naka-green na nakakwelyo, actually damit po yan ni Roque. Never naman po si BBM nagsuot ng damit na kulay berde na may kwelyo. Si Roque lang po ang mahilig dyan. Oo. So ito po sabi niya, meron pa daw tatlo on the making. O kung hindi daw siya busy sa kanyang asylum, edi sana siya na lang daw ang naghanap ng tatlong video pa na i-play na yan at ipapakalat daw niya. So ibig sabihin, klarong-klaro po na siya din mismo nagsabi sa sarili niya. Ito po.
Una-una, sinabi po niya na meron na raw akong natanggap na screenshot galing sa isang politiko na nagpapakita na sumisinghot ng powdery white substance ang Marcos Jr. Hindi po totoo yon. Sa Hong Kong po, walang kahit anong larawan. Aaminin ko po, matagal nang usap-usapan yung video na yan. At kaya lahat ng tao naghahanap. Now, totoo po, sinabi ko na baka meron na. Pero dahil yan po ay nanggaling kay Maharlika, na meron daw siya puting
Ito na, galing na naman kay Maharlika. Oh, nung sabi ni Pebbles Cunanan, si Harry Roque. Ngayon naman galing kay Harry Roque, galing na naman kay Maharlika. Ngayon, pagdating galing kay Maharlika, isasabi naman galing na naman kay Puting Ahas. Oh, si Puting Ahas na panot na gumagawa ng libro. Oh.
Ahas na ibibigay na ang video.
Oh.
So yan po yung konteksto na pinag-uusapan, paano kaya yan makikita ng taong bayan. Pero nung panahon pong yon, nung July 7, doon sa restaurant na yon, wala pa pong kahit anong larawan. Ang alam ko lang, si Maharlika ay makakaroon ng isang video. Oo nga pa po, no? Bukod dito sa video na napanood na ng lahat, meron pa pong isang tao na positibong nagsabi sa akin na meron pa siyang nakita mismo sa kanyang dalawang mata, tatlo pang video kung saan ang
Narinig nyo sa bunganga mismo ni Harry Roque. Ah?
Hindi lang daw video na isa yan. So kumbaga, apat na video po. May tatlo pa na hindi pa na-play. Oh, hindi pa na-play. Yung isa na nakita ninyo na nakaberdeng damit si BBM na gumanon sumandal sa bintana, isa pa lang yon, may tatlo pa. Ang tanong ngayon, bakit alam ni Roque na may tatlo pa? So ibig sabihin, si Roque nga ang punot dulo dito. Kasi dapat si Maharlika ang nagsabi na may tatlo pa. Eh bakit alam na ni Roque? O minsan, alam niyo sa totoo lang mga kababayan, minsan nahuhuli din natin sila sa kanilang mga bunganga eh. Oh, may tatlo pa daw. Kasi may nakausap daw siyang tao na source person. Oh, so ito.
Junior, di umano ay sumisinghot ng powdery white substance. So abangan natin, meron pang tatlo yan. Eh kung ako'y hindi lang nag-asylum ngayon sa Netherlands, eh di ako naghahanap ng tatlong video na yan.
Oh, so ibig sabihin may balak nga si Roque na sirain, no, ang administrasyon ni BBM. Kasi kung hindi lang daw siya nag-apply ng asylum sa Netherlands, ibig sabihin siya na daw ang naghanap ng tatlong video pang yan. So ibig sabihin may plano nga siya. O kaya mga kababayan, ito lang masasabi ko sa inyo. Dapat si Harry Roque isa sa source, no, isa sa imbestigahan at isa sa hahanapin, interviewin or isa sa lilitisin. Kasi siya ang nagsabi na meron siyang nakakausap na may tatlo pa daw bukod sa isa. So, alam niyo mga kababayan, alam naman po natin na mga kritiko po yan sila. Ano ba ibig sabihin ng kritiko? Sila po yung mga kumakalaban sa gobyerno. Hindi naman sila siguro NPA kasi wala naman silang armas. Hindi naman sila pumatay. Sa madaling salita, mga kritiko po sila. Ngayon, pag ganitong mangyari mga kababayan, ano bang dapat gawin dito? O habang maaga pa lang, kasuhan na. 'Di ba? O, eto, patuloy.
Pero pakiusap ko doon sa taong nakakita ng tatlong video, pwede ba please lang para sa taong bayan, hanapin mo naman yung tatlong video na yan, ang makita natin yan. Dahil hit na hit po yan pag yan ay napakita na naman.
Oh, ang tanong ngayon, Harry Roque, sino ba yung tao na yan? Baka pag ipalabas nyo yung video na tatlo na yan, walang tao kasi kwento lang. Ah, Harry Roque, bago ninyo ilabas yung tatlong video na yan na nakabinbin pa, dapat sana ilabas nyo rin yung tao na nakakaalam. Kasi mahirap kasi na, oh, ito na po, nakuha na namin yung tatlong video galing sa ating source person. Ending, pinapa-edit nyo lang pala. Ending, pinapaayos nyo lang dyan sa AI or intelligence, oh, di ba? Tawag dito, artificial intelligence or AI. Yeah. Oh, sino ba yung tao na yan na may hawak ng tatlong video o nakakita ng tatlong video? Baka kayo lang. Eh, kasi minsan, sinabi ninyo dalawa ni Maharlika dyan sa dahig na, alam mo Harry Roque, huling-huli ka na. Bakit? Ito, oh, mga kababayan, oh, Maharlika, at Roque sa The Hague. Nagkita na. Tignan nyo ha, pakinggan ninyo yung sinasabi ni Harry Roque at ni Maharlika nung nagkita sila sa The Hague. Wait lang ha. Ito, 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 ito. Ito ah. Wait lang, may ads lang. Ah. Nagsama na naman daw sila. Oh. Baka pagsama nila, baka meron na namang lalabas na video. Oh.
Hello, magandang magandang araw mula dito sa The Hague, sa Netherlands.
Ah, ayan Pakinggan natin ha.
Kasama ko ang asylum seeker.
<laughs> Kawawa na kayo. Wala na akong bayad. Kawawa naman ako. Buti na lang nandito si Maharlika at papakainin ako. Pinakain na ako ng sapin-sapin. Kaya, kung hindi yan, eh, pupunta pa ako doon sa bayan at manlilimos dahil ako isang asylum seeker, no?
Yes, dinala ko siya ng sapin-sapin.
Pero alam mo, Maharlika, mag-ingat ang mga bangag dahil ang huli tayong nagkasama ng buwan ng Hulyo, nayanig ang mundo dahil nagkaroon ng pruweba na bangag, bangag, bangag ang mga
Oh, mag-ingat daw ang kampo ng bangag. Kasi nung huli silang nagsama nung Hulyo, nawindang daw ang mundo ng mga bangag. Kasi naglabas daw sila ng pruweba. Yun pa yung video na naka-berde na damit si BBM, nilabas nila pulburon video. So ngayon, nagsama na naman daw sila, baka may panibago na naman daw ang ilalabas. So like, like, like po kayo mga kababayan. Pantay nyo po yung like, ha? Tandaan ninyo ito, hindi pa naglabas si Pebbles ng issue na yan sa Congress, mas nauna ito. Bakit? March 27. March 27, nagsama si Maharlika at si Harry Roque sa live na to. Ngayon, April 6 and 7, tsaka nilabas sa Congress yung pasabog ni Pebbles Cunanan. So ito, mas nauna po itong nagbanta si Roque. Oh, magbantay kayo. Kita nyo ha? Oh.
Bangag.
Yes.
Anong pasasabugin natin maging magkasama na naman tayo sa Amsterdam. Ako, pinakain na ako ng sapin-sapin.
Yes,
Pakinggan nyo ha.
Hindi yan eh. Pupunta pa ako doon sa bayan at manlilimos dahil ako isang asylum seeker, no? Pero alam mo, Maharlika, mag-ingat ang mga bangag dahil ang huli tayong nagkasama ng buwan ng Hulyo, nayanig ang mundo dahil nagkaroon ng pruweba na bangag, bangag, bangag ang mga bangag.
Yes.
Anong pasasabugin natin maging magkasama na naman tayo sa Amsterdam?
Ano na naman daw pasasabugin?
Yung last time nayanig sila, kala nyo ha, wala kami ebidensya na bangag kayo ha. Hoy, ang sasabihin ko pa sa inyo, tatlong verification meron kami. Kaya yung mga kasinungalingan na sinasabi ng mga ahente-ahente nyo na wala namang alam, wala po yan sinabi sa mga high-tech verification na ginawa ng mga Amerikano at iba pang mga lahi, no? Tatlong
Oh, tatlong video daw na gawa ng mga Amerikano na high-tech na gawa ng ibang lahi, yung verification. So, ibig sabihin, pinapa-edit pa nga nila. High-tech daw na tatlong verification video. So, March 27 po ito sinabi ni Roque. Nag-report po si Pebbles sa Congress March 7, ay hindi, April 7, no? Or April 6 ba 'yon yung hearing ng TRICOM? Correct me if I'm wrong. Oh, so mas nauna pong nagbanta si Roque na may tatlo pa bukod sa nilabas ni Pebbles. So ibig sabihin, planado nga nila. Oo, wag na kayo magturuan.
Verification po yan.
Yes.
Kaya nga, mag-isip kayo ano na naman ang mangyayari sa inyong magkasama na naman ang Maharlika at si Spox Harry.
Oh, ano na naman daw ang aabangan na pasabog na nagsama na naman daw si Harry Roque at si Maharlika. Kasi huli daw sama nila nung July last year, may piniplay sila sa Vancouver, Canada. Ang sabi nga daw sa Long Beach, California daw yon. Oo. Eh ngayon, si Pebbles Cunanan, nag-report siya na sa Hong Kong pa lang pinagplanuhan na noong March, hindi, April 6 or April 7. April 6. April 6 or April 7. Ngayon, itong video na to na iplinay ni Maharlika sa vlog niya is March 27, pagkabukas ay birthday ni Digong. Oo. So yun po ang katotohanan. So mas advance po siya ng one week bago si Pebbles naglabas sa Congress sa TRICOM hearing. So meron na. Nakaplano na yan kay Harry Roque at kay Maharlika. Nagbanta pa nga siya. Mag-ingat kayo. Oh, baka meron na namang pasabog na lalabas. At meron tayong video. Oh, may tatlong video pa. Oh, na ganito, ganyan. Oh, di ba? Klarong-klaro, mga kababayan. Am I right? So dito naman tayo, mga kababayan, kay FL.